Guys, Bumili lang kami ng ano, ulam.
hello?
Iba-ibang putahe. May gulay, may kanton, may adobo nga karne. Kami lang ang tulo kay wala yung aking ano dito, pares. Nakipagsapalaran sa Manila. Kailangan na niya maghanap buhay. Char. <laughs> Seryoso. Kailangan na niya maghanap buhay kasi kinakapos na kami. Para niyo ng awa. Andun, stranded sila.
Kaya like, follow, share, comment. <laughs>
Johan, come here.
Mataw daw?
Hi. Kanton?
Wala na, mama.
Hindi, wala. Sakto maubos.
Order!
Johan! Come here.
Ako bunhaya. No. Ni. Gagawin kan Johan.
Uy. Hi, ni Juan. Oh, Johan. Will eat. Big mouth.
Wala kautan.
Yummy. Ano naman kun utan? Kan kuha na ito, ha? Kain timo.
Ito. Tas itong nautan.
Ay, shit.
Tas,
Kada na daw la tayo mo, nga tanan.
Ay, salamat, ma.
Tagi gad ako madiyo la. Kaya tama na.
Eh, daw lang diyo ay. Brother. Hindi lang diyo ay.
Uwa.
Uy.
Ito.
Kay ka na naman.
Kalabasa.
Yun na pala, kuya, nakakita ako nakaon.
Himala.
Himala. Nakaon na.
Pareho la kamo duha.
Sa himala.
Favorite man ini ni Tantan una.
Ay, daw lan kuan. An nagogo, an oppa magano sa, wala ko niya kikita. Ay, ano, ano, ma?
Ano?
An Oppa Gangnam Style. Wala niya, hindi niya nagpapakita.
Patay na.
Ari pa nga, ginihina kang pangaling ali.
Johan, come here. Bayo. Ibutang dito to sa likuran, pakadi Johan.
Ako na nga diyo ay. Ima.
Ayaw na, bot, kay mapit ako.
Sala.
Go there. Eat lang, eat.
Wait first, ha? I gonna, you want to
Didi, come here.
Hoy! Didi la, didi la. Oh, here la, here. Oh. May kakali ko.
Come here, come here. Tapos na rin kami kumain, mga buddy. Kaya kato na ini. Magliligpit na kami dito, magliligpit. Maraming salamat sa mga sumusuporta, sa walang sawang suporta niyo. Thank you, thank you. Ingat kayo. God bless you all. Bye-bye.
Mami.